Itong susunod na salaysay tungkol sa kakaibang kagitingan ng mandirigmang Gurkha sa panglimang season at pang-14 na episode ng Kwentong Pilipino sa Tagalog at Ilocano ay si Bhanubhakta Gurung. Noong ikalawang digmaang pangsandaigdigan, kinatatakutan noon ng mga tao ang puwersa ng Imperyong Hapon. Bantog sila sa masidhing pagkabalasik ng mga sundalong Hapon na pumatay at nakakakilabot ang kanilang kalupitan. Subalit sa kabila ng kanilang karahasan at katapangan, kinasisindikan nila ang mga mandirigmang Gurkha. Isang magiting na may pambihirang lakas ng loob at tibay ng damdamin si Gurung. Siya ay naparangalan ng Krus ni Victoria o Victoria Cross na galing kay Haring Jorge na ika-6 ng Britanya sa Palasyong Buckingham dahil sa kanyang isinagawang pagbihag at matagumpay na pakikipaglaban na nagsosolo sa isang napakalakas na puwersa ng kalaban na matatag nang nakapwesto sa hukay na taguan. Naipasakamay sa kanya ang parangal noong ika-5 ng Marso, 1945. Kabilang si Bhanubhakta sa mga Gurkha na galing sa tribong Gurung. Isa ang tribong Gurung sa dalawang pangunahing tribo sa nasyon ng Nepal na pinanggagalingan ng mga nanilbihan na puwersa na may hawak ng riple noong ikadalawang digmaang pansangdaigdigan. Naipanganak si Bhanubhakta sa pook ng Phalpu na nasa Burol sa distrito ng Gorkha na nasa kanlurang bahagi ng Nepal. Sumali siya sa puwersa militar bilang Gurkha noong 1939 hanggang 1940. Nagkakaedad siya noon ng 18 noong siya'y nagpalista. Nagsimula si Bhanubhakta sa serbisyo sa ikatlong batalyon ng pangalawang pangkat ng mga may hawak ng riple na Gurkha o Gurkha Rifles ni Haring Edward na ikapito. Bahagi ito ng puwersa militar ng India na sa mga panahong iyon ay pinamamahalaan pa ng Britanya bilang kolonya niya sa ibayong dagat. Naisali ang grupong ito sa mga espesyal na operasyon ng digmaan na naiutos na dapat isaganap ng napagsamang puwersa militar ng Britanya at India sa Burma noong 1943. Binabansagan noon ang mga grupong naatasang magsaganap sa mga operasyong taktikal ng Chindit. Sa mga operasyong iyon noon, ang pwersa sa kampanya ng digmaan ay binubuo ng na piling-pili na mga sundalo. Kinailangan noon na ang mga ito ay napatunayan na ang kabigat at katigas ng kanilang karanasan sa pakikipagbakbakan. Sa panahong iyon, malakas nang nakapwesto ang mga Hapon sa Burma. Ang misyon noon ng grupong ito na kinabilangan ni Bhanubhakta ay ang lihim na pagpasok sa likuran ng mga hanay ng puwersang Hapon. Pinamunuan noon ni Brigadier Ord Wingate ang nasabing operasyong lihim na paglusob ng mga sundalong taga-Britanya. Bago naganap ang engkwentro na naging daan ng kanyang pagtamo ng parangal, napababa noon ang ranggo ni Bhanubhakta dahil sa kasong pagpapabaya ng tungkulin pagkatapos siyang pinagbuntunan ng sisi sa pagsalakay ng maling bundok na ikinagalit ng husto ng komander ng batalyon. Sa bandang huli, napagtanto na sumunod si Bhanubhakta ng utos ng komander ng platoon na nasa itaas niya na siyang nagbigay sa kanya ng maling target. Nangyari ang bakbakan na namagpatunay ng namumukod na katangian ni Bhanubhakta noong naglakbay ang 14 na militar papunta sa lugar ng Mandalay sa gitna ng Burma. Ang naitakda noong gagampanan ng 25 dibisyon na kinasaniban ng mga Gurkha ay kinailangan na magsaganap sila ng pakikipagbakbakan sa playa ng Arakan sa mababang bahagi ng Burma. Dumaong ang 3 batalyon na kinasapian ni Bhanubhakta sa lugar na Ruiwa bilang diversyon mula sa opensibong pananalakay ng 14 na army ni General Sir William Slim papuntang Mandalay at umabanse sa Irrawaddy na ang daanan nila ay ang Ann Pass. Lumusob silang pumaakyat sa mataas na pwesto sa bandang silangan ng lugar na Tamandu. Pook ito sa distrito ng Kyaukpyu na nasa pinakakanlurang bahagi ng Burma. Kung mabibihag nila ang lugar na iyon, makakatulong ito sa puwersang Britanya na makarating sa Irrawaddy na tatawid sa bundok na tinatawag ng Ann Pass. Ang Ann Pass ay nasa kamay na noon ng mga Hapones sa pang-54 na dibisyon mula sa ilang mga burol. Dalawang burol ang hawak ng mga Gurkha na pinangalan ng Snowdon at Snowdon East. Subalit sila'y sinalakay ng mga Hapon at sila ay napaatras. Nautusan silang bawiin ang dalawang burol na iyon. Subalit malakas ang mga kaaway na kanilang makaengkwentro.
Wala pa sila noong nakakasalubong na kaaway sa lugar na iyon, kaya noong dumating ang gabi ng ika-4 ng Marso, nakapwesto na ang Kumpanyang A. Subalit sa gabing iyon, lumusob ang nagdagsaang mga Hapones at napatay nila ang kalahating bilang ng mga Gurkha na naroon. Naubusan ng sandata ang mga nakaligtas at kinayanan nila ang tumakas papunta sa kanilang mga kasama sa Snowdon. Sa sumunod na umaga, naatasan si Bhanubhakta na noon ay nagkakaedad ng 24 na balikan niyang bawiin mula sa mga kaaway ang lugar sa bandang silangan ng Snowdon. Nautusan na labis na mahalagang isaganap niya ito nang walang makakaharang na anumang dahilan. Maliwanag ang mensahe ng kautusan. Huwag kang bumalik ng buhay kapag hindi mo maisagawa ito. Siya'y kasama ng platoon ng 10 sundalo noong pinasalubungan sila ng sunod-sunod na paputok ng masinggan. Umulan ang mga granada, paputok ng mortar at mga baril mula sa mga nakatagong mga ekspertong mamamaril o sniper ng kalaban. Sa kanyang kinararaunang pinagtataguan, hindi niya noon maasintang patuunan ang nakatagong sniper. Biglang tumayo si Gurung sa gitna ng mga putukan at kalmado na walang alintana niyang binaril ang kaaway na nagtatagong tagapamaril sa may puno. Sa pagbagsak niya sa nakatagong sniper, nahadlangan niya ang pagdagdag ng mga natatamaan sa kanyang mga kasama. Mabilis siyang tumakbo pasulong. Sinarili niya ang tumakbong paakyat sa burol kaalinsabay ng kanyang pagsigaw sa kanyang mga kasama para sumunod sila. Muli silang sinalubong ng mga paputok mula sa mga kaaway. Bagaman marami sa kanyang mga kasama ang napabagsak, nagpatuloy silang lumusob hanggang sa nakalapit sila sa distansyang mga 20 metro mula sa lugar na sadya nilang agawin. Sa kanilang kinaroroonan sa puntong iyon, sunod-sunod na naman ang mga paputok na sumalubong sa kanila. Hindi naghintay na mautusan si Bhanubhakta. Habang patuloy ang pagpapaputok ng sandata ang mga kaaway laban sa kanila, lumusob siyang nag-iisa patungo sa unang hukay na pinagtataguan ng kaaway. Naghagis siya ng dalawang granada sa hukay na taguan na siyang pinanggalingan ng mga apoy ng baril at pinatay niya ang dalawang kaaway doon. Agad siyang sumunod na lumusob sa isa pang pinagkublian ng kaaway at pinabagsak niya ang kaaway doon na gamit ang kanyang bayoneta. Ginamitan niya ng mga bayoneta at granada ang dagdag pang dalawa sa pinagkukubliang hukay.
Habang siya'y nagsosolong sumalakay sa apat na mga hukay ng mga kaaway, si Rifleman Bhanubhakta Gurung ay napaharap sa halos walang humpay na mga paputok mula sa masinggan ng kaaway na nakapatuon sa kanyang posisyon mula sa norteng bahagi ng target na posisyon. Sa ikalimang pagkakataon, umabanse si Gurung tungo sa posisyong ito upang pabagsakin ito. Sa distansyang nasa harapan niya na pinaglayuan niya sa kanyang mga kasama, linusob niya ang mga pinagkublian ng mga kaaway. Yumuko siya ng pakubli sabay lukso sa ibabaw ng pinagkukubliang bunker ng kaaway. Pero dahil naubusan na siya noon ng granada, inihagis niya ang dalawang dala niyang smoke grenade sa buka ng taguan. Tumakbong lumabas mula dito ang dalawang Hapon at kaagad pinabagsak ni Gurung ang mga ito na gamit ang kanyang kukri. Agad siyang lumusob sa masikip na taguan at pinatay niya ang natitirang kaaway pa doon. Sinabihan niya ang kanyang kasama na may sandatang bren at dalawa na may mga riple na pumwesto sila sa kung saan niya pinabagsak ang limang kaaway. Doon ang puntong pinaghadlangan nila ng panlusob ng mga kaaway na dumating para maghiganti. Sa kanyang pamumuno, napataboy nila ang mga kaaway at marami ang mga kaaway na kanilang napatay na siyang nangpahina sa mga ito. Sa kanyang isinagawang kagitingan, pinatunayan niya ang kanyang nabubukod-tanging kawalan ng takot at tindi ng isip na magsagawa ng tungkuling iniutos sa kanya. Isinagawa niya ang kanyang kagitingan nang wala siyang pang-alintana sa kanyang sariling buhay. Ang kanyang katapangan sa pagpapabagsak ng limang nakakubling mga kaaway at pagsasaganap niya nito ng nagsosolo ay nagbunga ng kanilang pagwawaging mapabalik ang pakay nilang mga lugar. Dahil nakitaan siya ng kanyang mga kasama ng huwarang katangian, ito ang nagpasimula ng nagdagsang mga pagwawagi na kanilang natamo. Naparangalan din ang kanilang rehimente ng kadakilaan sa digmaan o Tamando bilang resulta ng nangyaring enkwentro. Pagkalipas ng digmaan, siya'y kinumbinse ng opisyal na nakakataas sa kanya na magpatuloy siyang manilbihan sa depensa militar. Subalit kailangan niya na noon na alagaan ang nanghihina na niyang nanay at mayroon na rin siya noong asawa, kung kaya linisan niya ang puwersa militar. Siya'y may ranggo na noong habildar o sarhento nung siya ay nagretiro. Naparangalan din siya ng medalyang Bituin ng Nepal, ikatlong klase, o Star of Nepal, third class, na karagdagan ng Krus ni Victoria o Victoria Cross VC na naibigay sa kanya.
Noong taong 20 siglo, naipangalan sa kanya ang sentro ng pagsasanayan ng mga Gurkha sa Cattle Rick. Lubos na mataas ang pagtingin sa kanya ng opisyal na nasa itaas niya noon. Sinabi niya tungkol kay Bhanubhakta, "Mangitiin, mapagpanumpa sa salita, matapang na hindi susukong sundalo ito at kung ihalintulad sa batalyon ng mga magigiting ay isa siya sa pinakamagiting." Nagkaroon siya ng tatlong anak na lalaki at kagaya rin niya, nanilbihan din ang mga ito bilang Gurkha. Ang kanyang bunsong anak ay naging kapitan ng militar 1RGR sa Brunei. Namatay si Bhanubhakta Gurung noong unang araw ng Marso, 20 siglo at 8. Nagkaedad siya noon ng 86.